Hi guys, ito nga pala yung bagong pinturang bangka na aking naliteringan at dito nga pala to sa Barangay Lanot, Mercedes, Camarines Norte. Ito nga pala guys, bangka na to ay ginagamit nila sa pangingisda at paghuli ng alimasag. Shout out nga pala kay Sunny Boy Camacho Cadiz at maraming maraming salamat po sa tiwala. Shout out na din nga pala kay Francis Cadiz at Angeline Bundukoy.